Tal, videohan mo ko.
Ayan, Marsland kami.
Mas lang na ang init.
Kasama ko si Boy Kulit. Ayan, mamimingwit daw kami. O, sa mga followers ni Boy Kulit. O, ayan na siya, oh. Oh.
Ano na
Ayan.
Ano nakasulat to?
Tapos na dito si Ma'am Delwi, ang magaling ding mag-reels.
Okay na, iwan mo ko.
Ayan, oh. Palaging naka-reels, magpapapicture.
Huwag lang ang basura mo. Video? Wala yung pang-ikot ay.
Good morning.
Nakakabili.
Andito kami sa Barangay La Laguna, Lopez, Quezon, sa Marsland. Ang ganda na develop na tong lugar na to. Dito kami mamimingwit ang aking pamangkin, si Uno, ang lagi kong kasama. Ayun, ang laging buenas kasama, malaki ang nahuhuli nito. Marami ba tayong pamain dyan? Baka mabitin tayo sa pamain, ha?
Ito ba yung kubong maliit?
Ha?
Ito yung kubong maliit na tinatira.
Oo, dati yung kubong ganda na nga eh.
Ang ganda na nga oh.
Oh.
Hindi tayo nagtatambayan.
Ang ganda ng kubo dito. Pwede tayo mag-picnic. Dito tayo kakain. Ayun. Ang lawak. Marami tayo ditong lugar na pwedeng pamingwitan. Kaya, Marsland, La Laguna, Marsland, Lopez, Quezon. Oh, may shoutout ka ba dyan?
Wala po.
Oh, wala, bakit wala?
Welcome.
Sige, sa tayo.
May shooting po dito. Behind the scene po itong kinukuha ko.
Hello po, hello po mga kakulit. Ayan po, nakakita po tayo ng isang lamang dagat na native dito sa Lawa ng La Laguna. At bibigyan po tayo ng impormasyon ni Kuya kung anong klaseng nilalang ito dito sa kanila. Ayan po si Kuya.
Okay po, ito po ang history nitong hawak-hawak namin itong na seal dito po sa pinanggagalingan dito sa aming na ito po ngayon ay isang pinagkakakitaan ng aming mga kabarangay ng mga tao na naghahanap buhay. Na ito po ay pinagsimula nito, ang history po nitong hawak-hawak namin ito po ay meron dati rito na bugitis.
Ah, bugitis.
Tapos po ay nagkameron ng paros. At lumabas po ngayon ay ito ng pinaka lumaki at naging parotis.
Paros.
Okay.
Ah, parutis. Kaya parutis, pinagsamang bugitis at paros, Kuya.
Oo.
Mm-hmm.
Oo.
Uy.
Kainin mo na daw.
Hindi po pwedeng kainin yan. Yan po ilulutuin natin.
Ay, pwede. Lulutuin muna.
Lulutuin natin yan.
<laughs> Kakainin ko na sa buti na sabi mo, Kuya.
<laughs> Oh, yan po ilulutuin natin.
Oh, akala ko pwede na kagad kainin eh.
Oo. Oo. Yan, oh, yan po ay.
Ating
Oh, good morning. Andito kami sa Pitogo, sa Barangay Pakatin, mamimingwit. Subukan natin yung ating pamingwit. Ay, ito. Ayun. Oh, gulat kayo, no? Si Boy Kulit nasa dagat, oh. Tara, mamimingwit kami. Sa malayo-layo. Ayun. Sana makahuli tayo pa rin ng mangilo.
Subukan natin, baka tayo makakadali. Gamit ang ating artificial na pamain.
<laughs> Gagawin natin tangang mga isda dito.
<laughs> Subukan natin baka makakadali ng mga 5 kiluhin eh. Pre, anong ginagawa mo dyan?
Nangunguha ng bagungon, pare.
Ah, may bagungon ba rito?
Wala palang bagungon dito. Kala ko may bagungon.
Kala ko parutis. Wala bang parutis dyan?
Wala, walang parutis. Bagungon ang hinahanap ko. Mayroong bagungon, oh.
Ang layas mo, pre. Kahapon kakikita ko lang sa'yo sa La Laguna Marshland ah. Nasaan ka ba ngayon?
Nasa Pitogo naman ako, pare.
Ang pito ko, layas mo.
Oo.
Ganda rito oh. Pre.
Nakakapagod ang pabalik nito naman.
Lapit lang ah.
Lapit lang ba? Ang sakit sa paa.
Nakatsinilas naman kayo ah.
Madulas.
Pero din tayo dumaan mamaya oh. Doon.
Hindi tayo dadaan.